Hello. Ayan, naglalakad ulit tayo sa may Fraser, naglakad ulit tayo papuntang Fraser. Fraser Avenue. Galing tayo ng Knight and then pabalik na tayo. Last time, kung maalala nyo, a few months ago, snow nakikita natin dito sa kalsada na to. Kasi winter. Yung summer, common lang kasi sa mata yung nakikita ng summer. Ngayon naman, yung autumn naman, which is fall. Kung sa Tagalog, eh, taglagas. Kasi taglagas na namin dito sa part ng mundo, dito sa Canada. So, pakita ko lang sa inyo yung itsura ng mga punong kahoy, tsaka yung iba-ibang kulay ng dahon ng punong kahoy. Kumbaga, nagre-ready na si puno na maglagas ng kanyang dahon. At nag-iiba-iba na ang kanyang kulay. Yan, makakita ko. Dito ba yung nagnanta? Tatay, tatay, tatay. Yun.
Yeah, doon sa banda doon.
Yan, so, stroll tayo. Mga naglalakad na senior.
Diyan, masigin kayo tayo.
Ano? So, ganito ang itsura naman pag autumn. Ayan. So, tignan nyo, different hues ng dahon. May yellow, may brown, may green. So, siguro final color niya yung brown bago malaglag. Hindi ay, hindi pa yung sa banda eh. So, itong si pine, talagang ganyan na yan. Hindi yan naglalagas. Yung pine tree, tsaka cypress tree, hindi yan naglalagas talaga. Ang ganda niyan pag winter. Ano? Yan, ito yung kahoy na may iba-ibang kulay ng dahon dahil taglagas nga. Dahil autumn na, fall na. Yan. Yeah, it's maple. Ayan, iba-ibang color ng maple sa iisang puno. Ayan, so ito yung sinasabi nilang, ano, seven colors? Hindi ko sure ah. Pero ito yung sinasabi nilang magpapalit ng color yung maple. Ayan. So ito yung red na variety ng maple. Meron din tayo ng green. Yan, common sa atin yan, no? Mahal-mahal dito niyan. <laughs> Sa bagay, mahal na rin sa atin dyan. Pero pag pumunta tayo ng probinsya, nasa gilid lang yan ng ilog, ang dami tumutubo, di ba? Yan. Ano pa ba makikita natin dito? So, yun yung pinaka-highlight ng kwan na to. Para makita nyo yung iba-ibang hue, iba-ibang colors ng mga dahon ng mga puno. Pag
White na cherry.
Oo. White cherry.
Tapos kita diyan.
Walang pwede yan.
Ayun. Yan yung maple na malaki. O, tignan nyo, iba-ibang color siya. Kung nandito kayo, malapitan, ganda niyan. Yan. Zoom ko lang, pasensya na kung nahilo kayo doon. Hanggang dyan lang pala aking zoom.
Ito yung wala nang
Eto, tignan nyo. <laughs> Naubos na, nalaglag na lahat. So, <clears throat> ganyan na yan hanggang taglamig naman. Pag nag-snow na, ganyan na yung itsura nun. Tapos mabubuhay ulit siya pagdating ng spring. Nung time kasi na pumunta tayo dito noon is November. Late fall yun. Late fall. Kaya wala na. Hindi na natin nakita yung dahon nun. Puro kalbong mga puno lang yung nabibidyoan ko nun. Eh, ngayon, nakita natin kung paano nagkadahon din. Tapos ngayon naman yan. Yan, iba-ibang color ng dahon niya, oh. Hindi ko alam kung anong puno ito eh. Marami pa tayong makikita dun. So sa kalsada naman, ay sa may ano naman, yung dating green na green na lawn, yan, nagbra-brown na. Nag-uubos na rin. Dito daw tayo sa, yan. Ganda ng colors, no? Yan, si ate ko yun nandyan, nakikita niyo dyan. Yan, meron pa tayo dun sa isa kabilang kalsada, kabilang block.
Cherry niya, white na cherry.
Ay, wen. Cherry blossom. Ayan, mga cherry blossom dati na binibidyohan ko din na sineshare sa inyo. Ayan, maganda oh. Ayan. Pag yan, nung nandyan pa ako sa ating bansa, na-amaze din ako sa mga nakikita dito sa ibang bansa. Ngayon nakikita natin ng actual. Ayan siya oh. So, kung papanoorin natin, di ba? Feel na feel mo na pag yung sa pinapanood mo is hindi dyan sa bansa natin, mararamdaman mo sa scenery pa lang. Ayan oh. Ibang colors ng maple tong karamihan dito na puno. Ayan oh. Ganda oh. <laughs> Naalala ko tuloy yung puno ng mangga dyan. Naalala yung puno ng mangga, lalo na kung nagbubunga at mayroong mga nahihinog. Parang ganito yung itsura din na yun. Yung pag nagbagong dahon yung mangga. Yung dark green, tapos biglang mayroon siyang light green na parang yellow. Ano nga? Ang galing ng pan, no? Dahon. So yan yung itsura dito pag fall. Ayan. Fall. May malalaan. Yan.
Ganda, no? Yung brilliant yung color. Brilliant, tama ba? Matingkad. Mga colors. Yan, oh, ang galing ng puno, oh. Okay, may parang ganito rin eh. You know? Kung maalala niyo yung, kung nakikita kayong punong mangga na yung puro dark green tapos nagbagong dahon siya. Parang ganun din yung <laughs> itsura nito eh. Pero mas maganda kasi yung mga to. Ano, maganda rin yung sa mangga. Lalo na kung nauna siyang nagbunga. May yellow, yellow, yellow spots kayo makikita dun sa kanyang canopy. Ayan, ganda, oh. Oh, ha? Galing, no? Ito pa, oh. Yan, saglit lang, ha. Palakihin natin para makita nyo. Oh. Iba-ibang color ng dahon. Okay. Tara. And mayroong yard sale dito. Ngayon lang din ako nakakita ng yard sale. Para medyo ilang months na rin tayo dito. Ganito pala itsura ng yard sale. Hindi. Medyo malapit na tayo sa amin. So ito yung mga kung ano-ano na hindi na nini bike. Pang-ubing balet. <laughs> Apay no maalam ti $20 di madimpay. <laughs> Oh. <laughs>
Sa dagitoy lang ti sabongan ti fall.
Ayun.
Data, oh, orange nga data, oh.
Ano ti orange?
Data oranges. Ada red, ada orange. Data ni, oh.
Dito nga mismo.
Oh, yeah.
Bulaklak, bulaklak daw ng fall. Ah, okay. Pasensya na, ang ng mata ko kasi. Ayan, sorry. Ayan ang mga bulaklak ng fall. Meron pa naman tayo nakikita mga bulaklak ng mga roses. Iba-ibang bulaklak. Pero parang ngayong month na to, hanggang dyan na, hanggang dyan na lang. Yan nga pa ako dati, ang ganda, oh. Eh, ito nga po, oh, puno. Ano kayang puno ito? Tinubuan.
Kahoy na yan?
Yeah. Tinubuan siya ng lumot. Tapos yung dahon niya medyo nakakano. Lakas ng sinag ng araw. Yan, tingnan niyo yung itsura ng mga dahon. Ang dami. Kaya tinawag na fall. Falling leaves. <laughs> Corny ko, no? Fall. Falling leaves. <laughs> Corny.
Dati, oh, nagpintas, oh. Red na red, di ba?
No masikatan ti araw.
Oo. Haan met nga maple balet.
Ah, diak man yung data nga farm.
Maple di kas di kaaduan nga kasta eh.
Ito, oh, baka gusto mong kunin to.
Di tagar, di kasi sunod lang di, oh.
Yeah.
Ano? Nakatayo tayo sa ilalim ng puno. Hindi namin alam kung anong klaseng puno ito.
Kitam diay maymaysa nga puno, magkaiba ang leaves.
Ano to?
Di ba?
Oh.
Di maysa, the other side is green.
Ah, so the greener part na. Ayun. Iba-iba ang mga kulay ng ano. Tingnan nyo yung magkaiba yung, parang magkaiba yung dahon. As in, magkaiba. Pero iisang puno. Ayan, oh, close up natin. Ayan siya, oh. Nasa iisang puno.
Pero magkaibang dahon.
Magkaiba yung dahon. Nag-iba, as in, totally nag-iba yung itsura ng dahon niya. Ayan, iisang puno siya. Iba yung nasa left, iba yung nasa right. Kaya pala hindi namin ma-identify kasi hindi ka namin ma-identify. <laughs> Puro ko talaga, no? So, ayan yung mga, So, ayan yung mga kuwan ngayon.
Sabali niya.
Ngayong taglagas. Panahon ng taglagas. So, may dalawang, ano, dalawa o tatlong buwan din na ganito. Ang pinoproblema nila, yung mga dahon. Kasi kung saan-saan nakakalat. Winawalis. Tapos pagdating naman ng winter, ang winawalis naman namin snow.
Pinapala.
Oh, pinapala. Pinagpapalang snow. <laughs> Okay, maraming salamat sa panonood. Till the next video po. Maraming salamat. Bye.